Muni kasili guys. Tro, kasili oh. Tro. <laughs>
Tulo din ako, bro.
Wala kay naglihok man.
Ah, wala man.
Naisay?
Naisa dito sa gilid. Doon sa ano? Salon.
Grabe dako kayo eh.
Picture tayo niya ba?
Oh, picture tayo kita tanan. Grabe dako kayo eh.
Grabe. Hindi ko katuwa nga kanang First, kasi ka nang binakon ko ano kana.
Buha kayo, ay.
Oh, kaduha pa biya.
Ako gyud mismo nga ano, kanang kita gyud mismo nga ba kay magkuyog gyud sa una.
Dili gansing manok.
Dili gansing manok nimo gyud. Itinda ko ah. Tinais manok gipakuha na ni. Grabe dako ah kayo.
Timbang.
Bugat bugat.
Timbang, bugat.
Gi daw. Sobra?
Nangagod ano.
Ate mas nako.
Ay, la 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 la, ayo ayo. Kay mag-viral ta na.
Wala na brief pa, wala na brief.
Wala, wala pa na brief partida ako na lang. Sulay na to dako ba? Nabugat gid ay. Buhi na buhi.
Lugay. Really?
Grabe dako kayo eh.